Basta, Nay, mag-iingat ka po, ha.
Oo. Eh, teka muna, anak. Ano bang itsura nung cellphone ng tatay mo?
Ah, bago pa po yun, Nay. Basta, ang gawin niyo lang po, buksan niyo po yung cellphone niya, tapos tingnan niyo po yung wallpaper. Picture niya po yun, kasama po ako tsaka si Zoe.
O, sige. Pag binuksan ko yung cellphone ng tatay mo, yung wallpaper niya, siya kasama ikaw at saka si Zoe.
Apo, apo.
Tama? Sige, teka. Magpapalit muna ako ng damit, ha?
Sige po, Nay.
Ito nga yung cellphone ni R J.
Bakit naman kasi itong si Lyneth ayaw sagutin yung tawag ko? Nakakainis na eh.
Baka may pinag-uusapan pa silang mahalaga ni Bogs. Huwag mo nga silang guluhin. Ang mabuti pa, manood ka nitong Sparkle U. Ayan o, puro mga kaedad ko yan. Mga bagets.
Lola naman eh. Nag-aalala na nga po kami para kay nanay.
Walang mangyayaring masama sa nanay mo. Kayang-kaya ni Lyneth yung si Bogs.
Eh bakit naman kasi si Lyneth ayaw sagutin yung tawag natin eh? Eh mabilis lang naman yung gagawin nila. Mag-aabutan lang sila. Wala pang five minutes yun. Tapos na yun eh.
Ninang, eh saan po ba kasi yung restaurant na pinuntahan po nila? Ba't di na lang po natin sila sundan?
Hindi ko nga alam, anak eh. Kasi di ba silang dalawa lang ni Bogs yung nag-uusap? Eh hindi naman sinabi sa akin ng nanay mo kung nasaan yung restaurant na yun.
Pa- paano po yan?
Pwede ba? Kumalma kayo. Hindi maaano si Lyneth. Kasi unang-una, public place yun. Safe siya doon. Pangalawa, pinabaunan ko siya ng pepper spray at saka pito. Just in case na magkaonsehan.
Lola, kaya po ako kinakabahan kasi si Ma'am Moira andun po sa restaurant kung nasan si nanay.
Hello, Zoe.
Hello, Ma'am? Hello? Listen to me. Si Daddy, nag-withdraw ng one point five million dahil ibibigay niya dun sa taong nakakuha ng phone niya.
What? one point five million?
Oo. Kaya nandyan ngayon si Tita Lyneth dahil siya yung magbibigay ng pera at siya yung kukuha ng telepono.
Hindi pwede to. Hindi maaring mapunta kay Lyneth yung cellphone na yan.
Yan ang cellphone ni R J Tanyag. Ilabas mo na yung pera.
Eh, nasan yung video?
Buksan mo yung gallery, yun yung una mong makikita.
Annalyn, anak, naalala ko na ang lahat ng nangyari. Si Moira.
Teka lang. Huwag mo dito to panoorin. Ano ba? Gusto mo pa ba to? Ilabas mo na yung pera. Magkaliwaan tayo.
Akin na yung phone. Ito yung pera.
Ah, ma'am. Sa bahay mo na panoorin, delikado dito.